Yan. Kasama po si Bomboy.
Hello po. Yeah, hello po, magandang hapon
Si Bombay.
Talaga pong nakakasabay.
po.
Yan. Eliser. Toy, dali. Yan.
Ay po, aapat lang din.
Kami po'y, yeah, walang dyo mga kainsan. Minatok yan po kami. Wala pang, utoy, ilang minutos lang, mga 20 minutos, nandito na tayo sa dagat.
Oo.
Malapit lang po sa amin. Kabila lang ng bundok ay nahahayom po ng tricycle.
Ay, kapag
Meron po kaming natuklasan na malapit sa dagat po ba. Pero ibang bayan na po ito, Pagbilao po. Ay di kaya lang ay meron mga shortcutan po kami nadadaanan ngayon, mga bypass. Pero kung iikot po, medyo malayo-layo. Kahapon po ay parami-parami na po ang huli namin. Kahapon util ilang kilo? Halos tiga-2 kilo eh. Natututo na po ng kaunti. Ano ba si Nini? Ikaw ba niya sama? Ha?
Sama po ako.
Ha?
Kagabi, hindi ko po kayo kagabi nakita.
Ah, kagabi.
Kagabi po, hindi ko po sa kagabi eh.
Ay doon kami sa gitna. Asan si Jewel?
Hindi ko lang po alam.
Ah, magdadagat ba yun?
Nangunguha din po yun.
Hmm. Yung pala uling-uli din ano. Nung minsan na hinahanap namin akala may bumaon na ay. Anong oras nini?
Umuwi na po pala yun. Nauna na po pala yung umuwi.
Ah, mas nauna na.
Nauna na rin po.
Ah.
Kaya pala naman nawala na.
Kaya pala nawala si Utoy. Ay hanap na hanap ko pa doon sa putikan.
Dami daw po agad siyang nahuli. Kaya umuwi na po siya agad.
Ah. Ay pumunta pa kami sa inyo at baka sabi ko nawawala. Ay naando doon nakahiga na.
Hindi niyo po doon nakita si Joel.
Wala po, wala Utoy sa inyo. Papa mo ang na doon.
Lutay na po ay.
Utol. Utoy. Ayos ka lang. Yan po sanay mangilaw mga kainsan na. At ang tatay po niya mangingilaw. Ano Utol?
Sana'y mangilaw yan.
Tara na Utol.
Tara.
Uy.
Tara tol, tara.
Yan po. Maliit na po ang dagat.
Maliit na.
Sobrang low tide na po.
<laughs> Ganda ng spot natin uli ngayon.
Alas 6 na.
Alas 6 na.
Mga kainsan, tuon laang. Yun. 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 Yun, huli. Tuon laang mga kainsan. Lalaki ng hipon po ay. Ngayon po natututo na tayo. Mga kainsan. Ang mga hipon po yan. Ang lalaki. Okay na po ang video eh. Yun, oh. Natuto na po tayo. <laughs> Ay! Yun eh. Ito mga kaisan ng hipon.
Yun mga kaisan, nasa loob. Kami po'y naghiwa-hiwalay. Kasama ko lang po si Eliser. Yung sinautol po sa dulo. Yun. Yun, sa loob. Yun. Mapitik-pitik pa mga kainsan. Oh. Yan. Huli yan, oh. Laki oh. Pasayan po. Yun pa oh. Laki oh. Yun oh. Yan, yan, yan. Yan. Huli oh. Yun oh. Hayaan nyo lang pumitik. Yun. Sa loob. Yun oh. Laki oh. Kita naman po ng ilaw ko. Gawa ng ano po. Ang ilaw ko po ba'y... Ang ilaw ko po ay anong tawag na rin? Kulay dilaw. Pero rin sa GoPro ko po. Yun oh. Mga kaisan, puro gana rin oh. Sugpo ata ito. Sugpo. Yun, laki mga kaisan oh. Sugpo. Huli. Nasa loob mga kainsan. Yun po. Ang kita ko lang mga kainsan ay mata. Pag po malayo ang pag-ita ng mata, ibig sabihin po yung malaki. Pero pag maliit po yung pag-ita, maliit, huwag mong sasakluban. Parang gayon po. Kailangan ay ano, ang ilaw ay dilaw. Arin pang ano ko po, dilaw ito.
Yun oh, laki oh. Ito mga kaisan, yun oh. Sugpo oh, laki. Huli oh. Yun. Sa loob oh, yun. Mamaya ko na po kukuhanin yun. Sugpo. Naiipon ho. Yun pa oh, laki oh. Yun oh. Maliit. Laki ko. Yan, sugpo. Laki po oh. Yan. Yan. Haha. Ang dami na. Haha. Nakakatuwa. Naalala ko ang Kuwait mga kainsan ay. O tibay, nakadali ka ito eh.
Ay, ano yan?
Yan. Ay, yan sa labay. Yan ang ingatan mo. Yan sinasabi ko sa iyo. Yan si Eli. Yan, ito ang iingatan ninyo. Yan, utoy. Balik.
Kuya, naari pa, naari pa.
Sige. Utol, atras. Yan, ay, yan ang salabay.
Ano sabi ko na?
Dikya. Yan. O, dali na. Atras na, atras. Huwag yan, huwag yan. Huwag mong sundutin.
Salabay po yan.
Oo. Ewan ko kung yun yung Makati. Marami kang klase niya sa labay. Pero pag may ganun, umiwas ka na. Ay ko. Aba.
Ay, ito na.
Yan. Bilangin mo yan. Oh.
Ay, crabs.
Yan, hipon. Napasama yung crabs. Ano pa si? Bugaong.
Yun, bilis.
Yun, yun. Oh. Ito yun. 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 Kita naman po, ah, yun. Yun, napugaslit. Kita naman po at gawa ng mata.
Ito meron oh. Subukan mo ito. Ikaw naman.
Di ko ikaw na.
Oh.
Ikaw na.
Oh.
Yeah.
Napakadami din pala nakuha ano.
Kakunti.
Aka na, hindi mo, aka na. Ang dami na nakuha ni Utoy po. Oh. Puro hipon po. Yun, Utoy, nakahuli ka na. Yan. Ah, malaki na rin eh. Laho ka mo ng dalawang papayang gabaraso.
Apa?
Ah, naka si Kambal. Utol. Yun, si Bombay ba yun, Utol? Si Bunso ang nawawala. Saan kaya si Bunso? Nakawala. Ah.
Kuya, ano to?
Ay, malalaki din pala ah. Yan. Yan. May malaking isa oh. Matikbo pa. May pang-ulam na kayo ilang araw na. Ayan. Ay, laki utoy oh. Yan, nasugpo. Ay, ano yun? Utoy oh. Ano yun?
Butiti.
Ay. Buti. Yan, hipon po oh.
Putol ang katawan. <laughs>
Ba't naputol yun? Ba't naputol? Ay, utoy, laki oh, yan oh. Utoy. Dali, sa ano yun muna rin. Kakamay ko na, nakabaon. Ako na.
To.
Ay, wala. Nakatakas.
Sabihin natin ito yung butiti.
Huwag. Pero kinakain daw yun. Sinasabawan ano, pero may tamang pagluluto yun.
Ah,
Ah, ahas.
ano po ba yun yung nakita niyo?
Il. Lagay dyan utoy. Pandagdag sa iyo. Yun, malaki. Yan. Laki. Lagi. Yan. Pasaya. Ito, ito. Pare, ito. Pandagdag sa iyo. Yan. Na.
Wala na.
Kahit ako ng malaki kuya.
Eh, eh.
Ito.
Eh. Ano yan? Dadagdagan natin. Dag. Na. Otoy. Medyo nalamig na ang tubig. Yan, sinakambal po. Aanhin ko lang po si Sinyasan. Nandun po sina Uto yun. Wari ko yun, si Bunso yun. Si Bombay oh. Si Sinyasan laang po. At nalaki na po ang tubig. Tayo po ang taga Sinyas. Wari ko si Bombay pa yung dulo eh oh. Ito si Bunso yun yun oh. Yung hakbang na yun yun oh. Lalapit na po sila. Igat ano kuya? Nataga mo yun.
Sinakluban ko yan, nakalpas, tinaga ko na.
Yan yun ang ano, may isang pinana ako.
Lumubog ano kuya?
Lumubog, nalubog po pala sa putik yan.
Sa buhangin.
Ah, mga kaisan, pauwi na po uli kami. Mamaya ko po ipapakita yung huli namin sa bahay. Malapit lang naman po. 20 minutes po, nasa Tayabas na po uli kami. Saglit lang. Kabilang bundok lang po. Tricycle. Yeah, mga kaisan, yung ating pong huli ngayon, nadami na. Oh, yan, kabang hipon. 2 araw na pong ulam. Yan po ang kay Eli. Marami ding hipon yung kay Eli. O, tol yung inyo. Oh, marami din yun po yung kay Kambal, oh.
Ay, alimasag.
Tsaka po hipon nyo kay Kambal po, oh.
Ang dami ng akin at saka yung inyo.
Dami. Pansigang. Ang tinarget ko tuloy puro hipon ngayon.
Oo. Gawa ng ano eh.
Tinarget ko mga kaisan ay hipon.
Gawa sa crabs.
Ba't kaya arte nga, hawakan mo?
Pang ano po, panlahok po yan.
Ay, nagluluno yan. Hindi yan, hindi yan. Nagluluno.
Kaya mga kaisan, alas 10 na. Ay good night na po.
Eh, ado, ano.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Yeah, mga kaisan, ito po yung kay Eli. Ito yung atin. <laughs> Dami na rin na to eh.
Nadami na. Hapon na yan, oy.
Parami-parami, may natututo na tayo ay. Sa sunod, timba-timba na yan.